What up mga kakoys moto natin dyan? Peace. Kumusta kayo mga koys? Karon mga koys, nata sa Gmall. So hinihintay natin yung partner natin na pa ng tupi ko, gupit ko. Pangit. So kasama natin si Black Lebe. Yun oh.
Sana all.
Si Lebe. So hintay-hintay lang muna tayo mga kakoys hanggang lumabas yung partner natin. Partner ko. So nasa parking lot pala ako ngayon mga koys. Yan. Ayan, parking lot ng mga motor.
Nice.
So panahon natin ngayon mga koys, makulimlim konti. So maambon konti pero chocks lang naman, pwede pa naman hindi tayo pumasok. Siguro pag lumakas na, siguro pwede na siguro.
What? Bro.
Yun. So wala tayong magawa mga kakoys. So ano muna tayo ngayon mga koys? Tambay-tambay muna. Dito tayo mga sunod tayo sila kuya at ate. Yun no. Wala nang traffic ngayon dito mga koys kasi wala nang klase. Hanggang 5 lang dito yung klase. Kaya maluwag na sa traffic. Tanawa daw ang likod niya. Musiga ba? Siga?